Good afternoon guys. So ngayon po ay March one. So sa mga nagtatanong kung ano po hitsura ng B twenty-two, so wala pa po akong video nito. So first time ko po na ipakita sa video ito. So disclaimer guys, ito po ay for idea purposes only. So hindi po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Ito po ay Uh, idea na ibabahagi ko sa aking kapwa backyard hog raisers. So ito po yun guys, yung hitsura ng B twenty-two powder. So iba rin po yung sisikal. So sa sisikal guys, kung nag, sa nagtatanong kung pwede po ba daw sa mga fattening, so pwede naman siya, kaso meron po kasing naka uh, formula na para sa tulad nito, nakalagay talaga mismo free starter, starter, breeder. So pwede rin po ito sa mga inahin. So sa lahat po ito pwede. Yung sisikal pwede rin po yun. So pampagatas din po kasi yon. So hindi naman, which, which is hindi naman kailangan ng fattening po ang pampagatas. So ito po yung uh, i-recommend ko na nababagay sa gawing palakihin, patabain at bintahin na baboy. So ito po yon, vitamins, minerals, amino acids. So ang yung sisikal po kasi, vitamins, minerals, and calcium po kasi yung nakalagay dito. So yun po yung pinagkaiba nila. So ito guys, uh, andito na rin po yung dosage na nakalagay yan. Free starter, starter, breeder. So three kilograms ton of finished feeds, three tablespoon full, eleven kilograms of finished feeds. So sa tatlong tablespoon, pwede na sa eleven kilo na finished feeds. So ayan, may grower pa nga dito guys, grower, fattener, yan. So sa sisikal wala kasi ito na pre-starter, starter. So para kasi yun sa mga dumalaga or inahin, barako. So ito yung sa fattening. So first time ko to guys na ipinakita sa video na to yung hitsura. <clears throat> So meron pa nito Happy Pig sa mga biik. Pero ito na yung ginagamit ko. Direct na kasi pre-starter naman siya eh. So bumili talaga ako para maisampul ko sa inyo para magkaroon po kayo ng idea. So ito guys, nabibili ko lang ito sa Agribet na simpleng bilihan lang ng feed. So depende pa rin guys kung uh, available ito sa lahat ng Agribet supply. So alam ko hindi lahat available ito. So meron, nabibili din po ito sa online. So ito ay two hundred grams yan. So nasa sixty-five pesos po isang ganito.
So sa online, uh, swerte kayo kapag uh, yung malapit na bilihan nyo ng feeds eh, merong available. So, uh, pwede ito sa fattening. So kapag hindi naman need guys, ah, hindi naman kailangan sa fattening, healthy naman, tama yung pagkain nyo, quality yung pagkain. So hindi naman kailangan magbigay ng ganito. Nagbibigay lang tayo ng vitamins, injectable or powder yan kapag weak yung ating mga alaga, pag kailangan lang po. Kasi ay uh, kino-consider pa rin natin yung uh, magiging expenses natin dahil kahit pa liit-liit, pakunti-kunti yan, kapag naiipon yan, eh, malaki na rin po yan. So yun lang guys, konting idea. Ito po yung itsura ng B twenty-two powder para sa ating patabaing baboy at uh, fattening. So yun lang guys, happy farming everyone. Sana nakatulong po sa inyo and God bless.